First question, Eden Santos, Net twenty-five.
Usec, uh, good morning po. Uh, any reaction po from the Palace uh, regarding po dun sa fourteen million pesos na uncollected uh, expenses po ng Marcos uh, administration sa kanilang foreign trips uh, na finlag po ng C O A?
Mhm. Actually po, ah, lumalabas po dito sa C O A report or sa nabanggit na anunsyo or ah, pag-flag ng C O A. Ang C O A, ah, rather, ang ah, O F W ang may receivables. So, dapat ang O P ang babayaran ng ibang mga ahensya. Okay, ito po ang ah, masasabi natin patungkol dyan, and I quote, "Collection letters were already issued in April and May twenty twenty-five. Of the said amount, seven million eight hundred eighty-seven thousand five hundred fifty-five point six four or fifty-five percent were already collected to date. The O P consistently monitors the outstanding bills through monthly aging report and sending of collection demand letters." End of quote.
Pero po, Usec, uh, in, parang inabonohan po ba muna ito ng uh, Office of the President yung gastusin sa foreign trips ng mga iba't ibang government agencies, uh, tapos po tsaka lang babayaran? Parang ganun po yung nangyari.
Ganun po. Mm-mm. Ganun po ang nangyayari.
So hindi pa po sila halos nababayad.
Kasi kailangan pong bayaran. Kasi kung pag <laughs> hindi nababayaran, hindi po, hindi po aandar ang pagka, ang, uh, pagtra- ang pagtrabaho ng ah, O P.
At mafa-flag po talaga ng C O A ang O P kapag hindi nagbayad.
Kaya, kaya po nagbibigay na po ng mga ah, demands ah, ang O P sa mga ahensya para po mabayaran pong muli. Or rather, mabayaran yung kanilang mga kakulangan at ito naman po ay dumadaan sa legal na proseso.
Ang, meron po bang deadline na sinet ang O P para po mabay, makapagbayad na itong mga iba't ibang government agencies na ito?
Meron po, nasa demand letter po nila, ah, sa collection na letter nila para po ma- matugunan agad ng mga ahensya. At alam naman din po natin sa gobyerno, paminsan-minsan may mga sinusunod na proseso.
Ilan po yung deadline kung alam po ninyo?
Ah, hahanapin ko po muna yung demand letter ah, para po mabigyan ko po kayo ng update patungkol po dyan.
Thank you po.
Thank you po. Uh, follow-up question, Maricel Halili, T V five.
Magandang umaga po, Usec. Usec, follow up lang. What was the reason kung bakit po yung mga agencies medyo natagalan ng pagbabayad sa O P? Ano po yung binigay nila?
Sa ating pagkakaalam, may mga legal na proseso na dapat na sundin. At ah, aalamin din po natin, kaya po ah, sinabi nga po natin, eh, collection letters pa lang ay meron na po as early as April and May twenty twenty-five. So hahanapin po natin at titignan po natin kung ano yung mga reasons kung bakit nag-delay ang kanilang Pagsusumite ng mga payments para sa O P.
But ideally, ano po ba usually yung average period na binibigay dito sa mga departments? For example, dito sa ganitong sitwasyon na pinapalawalan ng O P, yung supposedly ay budget na galing sa kanila.
Depende po sa sitwasyon. So, may mga pagkakataon po kasi na kailangan talaga muna na mag-audit, kailangan na mag-report. So, aalamin po natin sa mga ahensya kung bakit medyo natagalan ang kanilang pagre-remit ng kanilang mga payments.
Salamat, Usec.
Thank you.